RMN Network News.
Iloilo City at Iloilo Province magbibigay ng financial assistance sa mga napinsala ng lindol sa Cebu at Davao Oriental. Kasama natin sa balita si Radyoman Rezzy Bordon ng RMN Iloilo.
Magpapadala ng financial assistance ang Iloilo City at provincial government sa Bogo City, Cebu at Davao Oriental na apektado ng malakas na lindol. Ayon kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, magbibigay ang lungsod ng tig 200,000 pesos na financial assistance sa dalawang lugar. Samantala, magbibigay naman ng 5 million pesos ang Iloilo Provincial Government sa apektado ng lindol sa Cebu City. Sa panayam ng RMN Iloilo kay Governor Arthur Toto Defensor Jr., posibleng pareho rin ang halaga na ibibigay sa Davao Oriental. Aniya, pinoproseso lang sa ngayon ang kakailanganing mga dokumento. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Rezi Danyoso Bordon, TatakRMN.